Hello, hello, Leo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong monthly reading for November twenty twenty-five. So Leo, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Queen of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Sun card. In the area of what you need, you have the Five of Wands. In the area of what, what's affecting your current energy, you have the Four of uh, uh, Pentacles. In the area of your near future, you have the Four of Wands. Wow, four, four. You are protected, you are guided, you are safe this month. Congrats po. In the area of your challenge for the month, you have the Page of Pentacles. In the area of your fortune, you have, wow, the Star card. You are the star this time. A wish will be granted. A prayer will be granted. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the Temperance card. Wow, Archangel Michael is here, giving you the assurance of protection. Napakaganda for you, Leo. At ang outcome niyo po for the whole month of uh, November, patulay ng, ng December, ito yon. <coughs> Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. So sorry po sa aking boses, ang mga Leo. May trangkaso ako today at talagang upos na upos na yung boses ko from the cough and sipon. So hopefully po kayo ay healthy and safe today. Pabago-bago ang ating weather, nakakaloka. So um, pasintabi po sa aking boses and hopefully ma- ma-gets nyo pa rin yung reading for today, okay? So before ko po to basahin, thank you, thank you, thank you muna sa mga Leo dyan na nag-donate uh, and also po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So ang background energy mo for the month, you have the Knight of Pentacles. Knight of Pentacles is really telling you, ang armas mo ngayong buwan na ito, uh, Leo, ay pagkaplano. Kung kaya mo daw planuhin ang mga bagay-bagay na gusto mong gawin for the month, the better. And the outcome will be sure para sa'yo. Especially here, meron kang prayer granted card. So, talagang nagniningning sa mata ko yung star dito. Talaga namang ikaw ang star ng Pasko, Leo, no? So, huwag kang mag-alala. The, the wishes and the prayers mo ay well guarded. Archangel Michael giving you the protection this time. So, nakita ko rito, basta planuhin mo lang, huwag kang maging kampante sa mga gagawin mo. The, the bigger the plan, the meticulous the plan, the better. Yun ang armas mo para magtagumpay ka, para Makamit mo yung outcome na ninanais mo sa isang bagay. So, plano, plano, plano. Ngayon pa lang habang nag-uusap tayo, kung meron kang balak gawin, meron kang balak simulan, meron kang planong i-try, dapat daw ngayon pa lang pinaplano mo na. And then, yung plano dapat may kaakulang kilos, no? Hindi pwedeng nasa isip lang forever. Dapat yan nilalatag mo talaga at hinahakbangan mo para matupad, okay? In your core energy, at the center, you have the Queen of Pentacles. This will be your energy for the whole month of November, Leo, okay? So, Queen of Pentacles, kitang-kita ko rito, kaching, kaching, kaching. So, ngayong buwan na ito, magiging busy ka sa pagbuo ng iyong pera, okay? Some of you are starting a new job. Some of you are gonna make it big pagdating sa negosyo mo. Parang ito na yung panahon na aalagaan mo, pero napaka-smooth ng pagpasok at pag-ikot ng biyaya, nung, nung kita, nung kapital, nung, um, nung magandang pagpasok ng pinansyal sa'yo. Parang ganon. So, ito ay nakasalalay sa pag-aalaga mo, Leo, ha? Hindi ko, hindi porket sinabi ko na ito yung buwan na magiging busy ka tapos nadami ang pera, eh baka maging kampante ka na lang at hindi mo na to alagaan. Tingnan mo siya, si Queen of Pentacles. <clears throat> Kaya malag- malago ang halaman sa paligid niya, it's because inaalagaan niya. Hindi siya pabaya, hindi siya nadidistract, at lalo't higit, hindi siya kampanteng-kampante na parang, ay okay na yan, sige, lalago na yan, kikita na yan, okay na yan, party na ako dito. Hindi ganun eh. Kailangan nakatutok ka, hands-on ka, to make sure na tong blessing na binigay sa'yo ni God ay lalago in your part. So, importante this month, Leo, ang pagiging busy mo on being hands-on dito. Para kang C C T V sa inaalagaan mong kaperahan. Kung yan ay career, ganun din, maging busy ka rin doon, maging hands-on ka. Kung yan ay project o kaya naman ay sideline, ganun din. Dapat naglalaan ka na matinding effort to make it grow. But nevertheless, nevertheless, napakalaki talaga ng energy mo this time to make it big when it comes to your money. Kaya kunin mo yung chance, Leo. Huwag mo sayangin yung pagkakataon to have that, uh, financial gains sa buhay mo sa buwan na ito. Okay? The Queen of Pentacles, the Two of Swords, yes. Sabi rito, kailangan talaga decisive ka. No? Halimbawa, pagdating sa pera, pagdating sa negosyo, pagdating sa career, hindi pwede na, ay, hindi ko alam yan, ayoko mag-decide. Ay, hindi ako sure dyan, iba na lang tanungin mo. Ay, wag na lang ako, sa iba na lang ibigay. Kailangan ikaw, ay talagang decisive, active player ka. Kasi kaperahan mo nakasalalay dyan. Kinabukasan ng inaalagaan mo nakasalalay dyan. Kaya kung ikaw mismo ay ayaw mong hawakan, ayaw mong kantiin, ayaw mong panghawakan, ayaw mong busisiin, eh paano yung lalago for you? So, your effort, your <clears throat> diligence, your um, nurturing power para alagaan to, magmamatter yan sa ikakaunlad ng gusto mo this month, okay? Halimbawa, I don't know why nakakita ko ng isda. Di ko alam. Isda sa palengke, nakalagay sa styro. I don't know why. Meron ba sa inyo nagtitinda ng isda sa palengke or may negosyong isdaan, ganyan? Sabi rito, alagaan daw, tumutok ka para yung presyo at yung perang pumapasok ay nababantayan mo para mapaikot mo ng tama. That's what I'm hearing. Very, very specific for some Leo there, okay? In the area of what you want, you have the Sun card. Sun card here is telling you, actually tapos na to eh. Pag lumabas si Sun card, happy reading na to eh. Both cards pa man din, Sun and Star. Perfect month mo to, Leo, actually eh. So ako nga, dapat mainggit ako sa'yo kasi ang ganda-ganda ng month mo. Meron ka pang four of one celebration. May protection ka pa from Archangel Michael. So, relax tayo. Relax, okay? Pero, sabi ko nga, dapat kikilos ka pa din ha. Alagaan mo pa rin to. Hindi naman to lahat ma-activate kung hihilata ka lang sa, bag, sa bahay at hihintayin mo lang to tumubo. Hindi, dapat kikilos ka pa din, okay? So, huwag kang maging overconfident porque sinabi ko sa'yo na may ganito. Kailangan talaga kumapit pa rin tayo para maganap ang mga magaganap, okay? So, with the sun in the area of what you want, nakita ko rito that you want to be happy again. <coughs> O maging malaya man lamang. Because you've been parang nakakulong ka sa mga limitasyon na dulot ng ibang tao, ibang bagay. And you just want to take care of something na alam mong passion mo, alam mong mahalaga sa'yo. Kaya ngayon you need to make a decision talaga eh. Are you gonna be imprisoned sa isang sitwasyon o sa isang bagay na alam mong parang, ano ba yan? Hindi ako malaya. Parang lagi ko na lang sinusunod yung gusto ng iba. Paano naman yung gusto ko? So you want to be happy. You want to explore. You want to be free. And in that moment, alam ko, doon mo mararanasan yung totoong ligaya. At once maligaya ka, doon ka mag-excel eh. Doon ka talaga magtatagumpay eh. Kasi kung napipilitan ka lang by doing what other people wants you to do, parang every single day, parang hinihila mo lagi ang paa mo para kumilos eh. Pero kapag sinunod mo ang puso mo at ang kalayaan mo, kahit pagod ka, naku, susugod ka doon. So, uh, nasa iyo ang pagkapasya. Kaya talaga meron tayong Two of Swords dito. The decision will be yours. Are you gonna stay on something na Okay naman, safe naman, or magpaplano ka na this time to rebuild your life, to be happy again, and nurture something that will make you so fulfilled. So, nasa iyo ang bola, Leo, okay? Sun card. The Temperance card. Whew! Dalawang beses lumabas ang Temperance card. Divine timing is at play para sa'yo, no? Ngayon, kita-kita ko yung pagkatyaga mo, pagiging pasensyoso mo, parang uh, sobra-sobra na nga yung pasensya mo, no, sa isang bagay o sa isang tao. Parang ang tagal-tagal mo naghihintay, ang tagal-tagal mo nag- nag-aantabay nung sagot, nung katibayan o ng kasagutan from someone. And this time around, kitang-kita ko that your patience, your hard work will be paid off, no? May magandang resulta daw yung paghihintay mo. Whether not today, pero it is sure that your hard work ay hindi, will not go unnoticed. Something or someone will reward your hard work. Kaya huwag ka mag-alala, okay? In the area of what you need, you have the Five of uh, Wands. You need to move past sa competition. Alam ko marami kang kakompetensya o kalaban sa isang bagay. Siguro yung ginagalawan mong mundo ngayon, Leo, ay very, very competitive. <coughs> O kaya yung community na kinabibilangan mo, iniisip mo, bakit parang lagi may issue? Wait lang, ah, inom lang ako water. No, parang yung community mo, parang lagi may issue. Parang lagi may aberya, may conflict, may drama. And your spirit guides, don't focus on other people's chaotic energy. You need to stand out, especially here with the star card here. <coughs> Kailangan mo umangat. Kailangan mong patunayan sa kanila na ikaw ang magaling, ikaw ang mahusay. Makahanap ka ng strategy for you to be able to win them at makuha mo yung milestone, yung dulo ng finish line. So you have to really, you know, um, narinig ko, doblehin mo pa yung kayod mo, doblehin mo pa yung strategy mo para makahanap ka ng best plan, makahanap ka ng best move forward para lahat ng possible kalaban o ka-conflict mo, ikaw ang mamayani, ikaw ang star, ma-reach mo agad yung milestone. Okay? So parang gano'n ang kailangan mo daw this month. Okay, Leo? Malaki ang chance mong manalo. Yun ang naramdaman ko dito. Malaki ang chance mong manalo. So kailangan talaga lumaban ka. Okay? So Leo, clarify natin yan, Five of Wands. Siya nga pala, Leo, saan po kayo parte ng Pilipinas o buong mundo nanonood ng ating reading? Comment down below and I'll be reading your messages. Okay?
So, ayun. Tumalon, kunin natin. Five of Wands, the Queen of Pentacles. Wow, yes. Dalawang beses lumabas ang Queen of Pentacles. Talaga namang kaching-kaching ito. Kung gusto mo talaga lumaki ang kaching-kaching mo, kailangan talaga makahanap ka ng way to really win this group or ikaw ang mamayaning matagumpay laban sa mga yan para yung kaching-kaching ay para sa'yo. So, malaki ang chance mong manalo. Kung ito man ay audition or application na marami kang kalaban, ikaw ang mamamayani. Kaya ipamalas mo yung galing mo. Ipamalas mo yung husay mo. It will be yours. Kaya importante talaga magplano. Kasi yung plano na yan, maganda ang bunga. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Four of Pentacles. Four of Pentacles, sinasabi sa'yo na yung spirit guides na um, this time around, in order for you na mag- makapag-focus ka sa mga dapat mong alagaan na importante sa life mo, kung saan doon ka mag-grow, kailangan mo daw maisip this time, Leo, na bitawan yung mga bagay na hindi importante sa'yo, na distraction. For example, may inaalagaan kang grocery store o kaya patahian o kaya um, uh, tindahan, simpleng tindahan. Pero laging naaagaw yung oras mo ng bingguhan o kaya uh, lagi nag-iyaya si kumare papunta sa kabilang bayan, magpa-party, o kaya um, marami ka iba pang venture. Kaya baka malingat ka dito. Eh kailangan, kailangan ni Queen of Pentacles ng atensyon mo para lumago ito. So, ayon kay Four of Pentacles, you need to let go of something na hindi valuable ng time mo para makapag-focus ka dyan. Kaya ngayon, kailangan talaga mag-decide. Are you gonna cater everything? Yakap-yakap mo ang lahat kahit hindi mo na kaya? O bibitawan mo yung iba para makapag-focus ka dito? Because this one, eh talaga namang kaching-kaching ito. Kaya sabi ko sa'yo, dito ka mag-focus. At yung mga bagay na hindi importante, bitawan mo na muna. Mas higit kailangan ngayon ng atensyon mo sa isang bagay na magpapalago sa pera mo <coughs> at magpapaabante sa'yo. So, dun ka muna mag-focus, okay? The Four of Pentacles is being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, it's all about your job. It's all about your career. Ah, kailangan daw i-build up mo muna ngayon yung talagang solid foundation sa trabaho mo, sa pundasyon ng buhay mo, para magkaroon ka ng stability. Nakita ko rito, yes talaga, kailangan mo bitawan yung mga mali para maging stable yung iyong trabaho, yung iyong source of income para sa family, no? Yun ang kailangan mo daw i-work out this time. Um, kailangan talaga bukas na ang mata mo this time, Leo, ha? Para alam mo yung mga bibitawan mo. Para once and for all, makatutok ka na dito. Okay?
In the area of your near future, you have the Four of Wands. Once magawa mo na to, makapag-focus ka dito, makapag-decide ka na sa mga dapat bitawan, mamaster mo na yung skills mo sa karapat-dapat at bumalik na yung stability, ito ka naman. Talagang stability to. Stable, stable, stable na outcome pagdating sa milestone mo. Maaabot mo yung finish line. Maaabot mo yung tinutumbok mo na goal. Okay? <clears throat> So ngayon, don't worry kung litong-lito ka, pagod na pagod ka, hirap na hirap ka. Once na makater mo yung effort mo, time mo, love mo sa isang bagay na talaga may potential sa buhay mo, madali mo makikita yung outcome niya at yung reward niya in your life. Kaya, don't worry, don't be sad, everything will be fine. Sa ngayon, kailangan talaga ng kayod mo, ng sipag mo, para tumubo ito. Okay? Um, nakita ko rito na sabi ng yung spirit guides na along the way, there will be a lot of distractions. Um, here and there, kaliwat kanan, kaliwat kanan. Maraming mga aagaw ng atensyon mo. Kaya kailangan talaga yung eyes mo nandito lang sa goal mo para matapos yan at makuha mo agad. Okay? So clarify natin si uh, Four of uh, uh, Wands. So siya nga pala, Leo, ito po ay November twenty twenty-five reading. Kaya pwede nyo pong gamitin na a manifestation board ang aking comment section. Isulat mo dyan, I claim that I will have this this month. I claim blank this November. For example, I claim to have this house in November. I claim na makalipat na kami ngayong November. Parang ganyan. Because manifestation board is a sign to manifest your wish. Okay? So, feel free. Isulat mo dyan kung anong gusto mong i-manifest. Okay? <coughs> Ang inyong Four of Wands in the near future, you will have the Moon card. Yes. Moon card is a card of intuition. Kahit malubak, sabi ko nga sa inyo, maraming distraction, maraming mga echebureche here and there, left and right, patungo sa katuparan ng dreams mo, patungo sa milestone. Ang importante sa'yo, Leo, magulo man ang paligid, unsure man ang lahat, if you truly believe na ito yung gusto mo, itutuloy mo yan. Okay? Um, normal naman eh na marami kang hindi nalalaman, marami kang unclear or uh, um, unsure ng mga bagay-bagay. Pero kung buo na sa loob mo na, dito ko pupunta, ito ang outcome na gusto ko, ito tutulayan ko, wala makapigil sa akin. The success will be yours, okay? In your challenge for the month, you have explore feelings. Meron ka daw mga feelings na tinatago na pilit mo iniiwasan. Panahon na daw para harapin mo yan, Leo. Uh, huwag mo daw takasan kasi kapag tinatakasan mo, lalo kang babalikan yan. So, once and for all, para matapos na yung kinikimkim mong damdamin, ilabas mo na yan para matapos na yung bigat, okay? Now, the message of self-compassion. <clears throat> Embracing imperfections help you find strength. Sabi rito, mahalin mo ang sarili mo. Okay? Kung nagkamali ka, nadapa ka, um, nainis ka sa sarili mo kasi mali yung ginawa mo, okay lang yan. Dapat ikaw mismo yung unang magmamahal sa sarili mo at unang tatanggap sa pagkakamali mo. Okay? Don't be hard on yourself. Okay? <coughs> In your challenge, you have the Page of Pentacles. <clears throat> Page of Pentacles, challenge sa'yo. May darating daw na bagong opportunity. Okay? Kitang-kita ko yan dito with the Pentacles na ibinigay sa'yo. And ito yung moment mo to nurture that. Moment mo to para palaguin, palakihin. And kaya siya nasa challenge, either baka madistract ka na ibang bagay. Baka sabihin mo, ang hirap-hirap naman yan, ayoko na nga niyan, sa iba na ako tututok. So, baka mapabayaan mo, mawalan ka ng amor, mawalan ka ng energy na alagaan ito. Kasi nga baka mahirapan ka. Pero yung hirap sa umpisa lang naman yan eh. Yung, yung kayod sa umpisa lang yan. Ganon talaga pag nagsisimula. Pero pagtagal, everything is smooth sailing. Everything will be in your favor na. So ngayon sabi rito, huwag kang mawawala ng amor o pag-asa sa isang bagay. Because sa hulit-huli, gagaan din yan at makukuha mo rin yung ritmo at mabibigay mo rin sa kanya yung desired mong attention at yung outcome na inaasahan mo. Okay? So ngayon, huwag ka papadistract sa isang bagay, sa ibang bagay ha. Make this your top priority. Okay? Page of Pentacles. The Chariot card. Yes, urong-sulong ka dito. Uh, binigay na sa'yo yung blessing, inabot na sa'yo, binigyan ka ng pagkakataon. But with the Chariot card here, parang urong-sulong ka. Imbis na matapos mo na siya for the week, umabot parang tatlong buwan, no? Parang sabi ng spirit guides mo, huy, asikasuhin mo na yan, tutukan mo to, kung kailangan aralin, aralin mo para umabante, okay? <clears throat> Yun yung lesson sa'yo ng challenge sa'yo this month, Leo. Para mabago mo pa ito, may chance ka pa, wala pa namang November, para maitama mo na at hindi mo na to maging challenge for the month. Kung may papasok sa'yo bagong opportunity, bagong sideline, bagong blessing, pag-aralan mo, uh, ingatan mo, uh, make sure na hindi mo to i-take for granted para sumulong siya at magamit mo siya in your success. Para hindi ka atras-abante sa buhay, okay? Napaka-importante niyan for you. In your fortune, you have in the flow, everything is smooth sailing. Yes, sabi ko nga sa'yo, magiging smooth sailing ang lahat kung handa ka lang yakapin siya at hindi ka nalilingat eh. Kung hindi ka agad takot sa umpisa. Especially here with the Five of Wands, sabi na yung spirit guides, kapag nakita mo na magaling ka kaysa sa iba, hindi mo na iisipin yung competition mo. Panalo ka eh, with a star card here eh. Ikaw ang pinakamagaling eh. Ikaw yung pinaka malaking tsansa na kumamal na malaking pera. So don't lose hope. Everything will be smooth sailing, okay?
Miracles, yes. Huwag mong isipin lagi na, ay talo na ako, ay wala na to. Maniwala ka sa milagro ng Diyos. Everything now, sa isang ganyan lang niya, maaaring gumanda ang buhay mo. Kaya huwag na huwag mawawala ng pag-asa. Okay? In your uh, fortune area, you have the star card. Star card, sinasabi na yung spirit guides with here na yes, favorite ka ngayon ni universe. Okay, congrats po. Palakpakan for Leo. Favorite ka ni universe and a wish will be granted, a prayer will be granted. Some of you, dadami ang views kung ikaw ay YouTuber, kung ikaw ay social media influencer. Kikita ko dito na may mag-viral na video mo, parang ganyan. For some, yung negosyo mo, bigla-bigla sisikat or dadami ang customer. Talaga namang ikaw yung nasa spotlight, nagniningning ka, bukod tangi ka, parang ganyan. So, you are really the star this month. So, congrats po. <coughs> The star card, sorry talaga guys for my cough ha. Sana hindi kayo distracted with my coughing. Talaga may trangkaso lang po ako. And I need to fulfill my duty sa inyo na basahan kayo ng reading for today. Kasi malapit na mag-November and I want you to be equipped sa buhay nyo this buwan bago dumating ang November. So ayoko ma-delay itong reading ninyo. Kaya ginagawa ko siya kahit na talagang tinatrangkaso ako. Okay? Star cards being clarified by the Page of Cups. Wow! Page of Cups is really unexpected good news. Wow! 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 Speechless ako. Wow! Talaga may darating sa'yo na hindi mo akalaing darating, na ikakatuwa mo. Whether narinig ko, meron kang dasal before na hindi mo akalaing nandiyan na, o baka dasal mo to na nakalimutan mo na dati, o na nawalan ka na ng pag-asa, biglang boom, dumating. So, this is really unexpected blessing. Favorite ka talaga ni universe. Wow, this is really beautiful para sa inyo. Congrats po. Uh, congrats, congrats. Unexpected blessing that will make you believe again, hope again. At ito na yung simula na pagbabago sa life mo. So, i-like mo tong video na to, Leo, to activate this good news, okay? In your challenge, divine messages, you have your commitment is being tested. Yes, sa lahat ng pagdadaanan mo today, tinetest ka lang ni universe kung hanggang saan ang kaya mong gawin para makaabot ka sa finish line. Hanggang saan ang kayang abutin ni Leo <coughs> para maabot mo yung finish line. Another message, a time to give rather than take. Panahon na daw para mag-exert ka ng effort kung gusto mo marating yung outcome na gusto mo. Okay?
In your divine messages, you have Temperance card. Kailangan talaga pasensya, pasensya, pasensya. Trabaho, trabaho, trabaho. Giving your all sa paggawa, paglilok, paglikha para makuha mo yung good outcome mo. Narinig ko, walang time for shortcut, walang time for um, mainip o mairita. Kailangan mo, mo daw talagang daanan, Leo, yung proseso. Okay? Um, your spirit guides are telling you, huy, talagang gusto mo ba talaga yan? Plano, plano mo ba talaga yan? Yan ba talagang pangarap mo? E di, tiyagain natin hanggang dulo para makuha natin. Okay? Temperance card. The Judgment card. Yes, kailangan magising sa katotohanan, Leo, na walang bagay na instant. Okay? Kailangan talaga ng kilos mo, kayod mo, pagtsatsaga mo. At kailangan mapanatag ka daw. Mapanatag ka na kayang ibigay sa'yo to ni God. And just release the tension. Manalig ka sa Kanya, it will be given to you. Divine timing is here at kailangan mag, mag itaas mo lang sa Kanya yung iyong pag-asa at tiwala. Okay? <coughs> Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have barrel. You feel something is lacking in your life, perhaps love, money, or goals. Yes, feeling mo may kulang, no? Feeling mo may dapat akong makuha. Another message, you have both money or property through an inheritance, winning or windfall. Yes, talaga may makukuha ka daw pera this time, whether mananalo ka, sabi ko nga sa inyo, pera, mananalo, or windfall or inheritance. Congrats po. Inkpot, problems to be resolved. Yes, may mga problema kang dapat asuk asikasuhin, tapusin. And then box, you will receive a gift. Yes, ito yun. Talaga meron ka may receive na gift this time. Congrats po. So, ang outcome ni Leo for November twenty twenty-five, patu- patulay ng December, you have the Ace of Swords. Beautiful. Ace of Swords sa card of victory. Kalinawan ng isip. Ngayon, sa lahat ng pinagdaanan mo, sa kalituhan na pinagdaanan mo, sabi rin yung spirit guides, pagtapos ng buwan na to, siguradong sigurado ka na sa landas na tatahakin mo at sa planong gusto mong i-execute. Pagdating ng December, itong plano na to, ilalatag mo na at tuloy-tuloy mo na itong isa, isa sa buhay sa buhay mo. So napaka-busy mo this November hanggang December. Really, uh, creating and building this new plan or this kaching-kaching sa buhay mo. So, with the Ace of Swords, sabi rito, sugod, laban, huwag susuko hanggang sa magwagi ka. Okay? The Ace of Swords, i-clarify natin. Ace of Swords being clarified by, you have The Ten of Pentacles. Wow! Ten of Pentacles, raining, raining blessing talaga to. This is long-term money, long-term gains, long-term stability. At malinaw na sa'yo kung ano yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng pangmatagalang pera, pangmatagalang um, katiw- katiwasayan sa buhay. So ngayon, yun na yung tutumbukin mo. Yun na yung ipaprioritize mo. And hindi ka na malilito pa sa kung ano yung dapat mong unahin. Kasi malinaw na kung ano yung dapat i-prioritize. So good for you, Leo. Now is the right time for you to really see kung ano yung para sa'yo at ano yung hindi. At doon ka tututok at doon ka talaga magkakaroon ng kaginhawaan sa buhay. So this is your very, very abundant November reading for you, Leo. Congrats, manlibre ka naman. Uh, I'm very, very sorry po sa boses ko ha. Sana po ay naintindihan ninyo ang aking sitwasyon. This is your uh, November twenty twenty-five reading. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below na I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Leo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.